Guys, magandang umaga po muli sa atin. Ito na naman po tayo. Maglalakad naman po tayo. Ayan. Umpisa na naman po ng ating pagbabanat ng ating mga kasukasuan at tuhod. <laughs> Ayan po. Ayan, ayan. Thank you, thank you so much po. Ayan po. Ang napakaganda kong kapaligiran nga napakapayapa at talagang sinasalubong ko palagi si Haring Araw. At ayan po, oh. Ayan, karagatan na po yan. Ayun. Pwede nyo na po ako ayain mag-swimming. <laughs> Ayan, ayan. Ayun, tara. Magandang umaga. Shout out muli sa atin lahat. Kumusta mga palangga ko? Tayo maglakad-lakad muli. Ayan. Nasisilaw na ako kay Haring Araw. Tayo lipat ng pwesto. Ayun. Para hindi po tayo against the light. Ayan po. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Good morning, madlang people. Hi. Kumusta po tayong lahat? Ayun po. Ayan. Kumusta muli sa ating tahanan? Sa Team Walang Iwanan. Kumusta dyan ang ating founder, Sir GM Castro TV Vlog? Magandang umaga sa Sir GM. Ayun. At sa aming mga admin, ang aming tatlong nagagandahang mga admin, si Ma'am Eliza G. Flores, Ma'am Marieta Barha, Ma'am Jeneline Yabot, at Sir Martampo, shout out po. At sa ating mga madam, sa aming tahanan, sa Team Walang Iwanan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun po. At siyempre sa isa pang tahanan, sa Team Beehive. Ayan, shout out Ma'am Marge Gordon, Sir Jandel Sarmiento. Magandang araw po sa inyo dyan. Good morning po. Ayun. Ayan po guys. Ang ganda, di ba? Kitang-kita ang island. Ang Canawayon Island Beach Resort. Ayun po. Yan. Ayun po. Ayan, ayan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong mga palangga ko, sa inyong patuloy na pag-suporta, pagsubaybay sa aking mga mumunting video. Ramil Javier Ela Vlog. At sa lahat ng aking mga supporters, followers, friends, and family. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, super hingal na gawa ng kanina pa ako naglakad nga lang ako nag-video. So yun. Kumusta po tayong lahat?
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-akap, pag-hug sa akin, sa mga admin, mga founder. Na talagang tayo ay sinusubaybayan palagi sa ating live. So thank you so much po. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa pag-unawa at pagmamahal siyempre. At also shout out sa ating star senders nga man nag-share sa atin ng pailaw sa ating tahanan. Dapat natin sila pasalamatan. Thank you so much po, guys. Love you all, guys. God bless us all po. See you po again tomorrow and <laughs> tomorrow. Pag mayroon po tayo magandang panahon, tayo po ay maglalakad-lakad muli. Ayan. Bye guys! Love you all! See you sa aking next video at saka sa aking live tuwing alas 8 ng gabi, ang Ramil Midnight Jam from Itosawa. So yun po. Love you po!